Araw-araw na mga salita ng Diyos. Ang kabuuan ng gawaing isinagawa sa loob ng 6,000 taon ay unti-unti nang nagbago habang nagdaraan ang iba't ibang panahon. Ang mga pagbabago sa gawaing ito ay naging batay sa kabuuang sitwasyon ng mundo at sa kalakaran sa pag-unlad ng sangkatauhan sa kabuuan. Ang gawain ng pamamahala ay unti-unti lamang nagbago alinsunod dito. Hindi ito nakaplanong lahat mula sa simula ng paglikha. Bago nilikha ang mundo o matapos itong likhain, hindi pa naiplano ni Jehovah ang unang yugto ng gawain ng kautusan, ang pangalawang yugto ng gawain ng biyaya, o ang pangatlong yugto ng gawain ang panlulupig, kung saan magsisimula muna siya sa ilan sa mga inapo ni Moab at sa pamamagitan nito ay lulupigin niya ang buong sansinukob. Matapos likhain ang mundo, hindi niya sinambit kailanman ang mga salitang ito, ni hindi niya sinambit ang mga ito pagkatapos niya kay Moab. Tunay nga, bago kay Lot, hindi niya binigkas ang mga ito. Lahat ng gawain ng Diyos ay ginagawa ng kusang loob. Ganito mismo nabuo ang kanyang buong 6,000 taong gawain ng pamamahala. Hindi niya isinulat ang gayong plano sa anumang paraan. Bago nilikha ang mundo sa hitsura ng isang bagay na katulad ng buong chart para sa pag-unlad ng sangkatauhan. Sa gawain ng Diyos, tuwiran niyang ipinapahayag kung ano siya. Hindi niya pinahihirapan ang utak niya sa pagbubuo ng isang plano. Mangyari pa, medyo may ilang propetang nagpahayag ng napakaraming propesiya, ngunit hindi pa rin masasabi na ang gawain ng Diyos ay laging may tumpak na pagpaplano. Ang mga propesiyang iyon ay ginawa ayon sa gawain ng Diyos noon. Lahat ng gawaing kanyang ginagawa ay ang pinakaaktwal na gawain. Isinasagawa niya iyon alinsunod sa pag-unlad ng bawat panahon at ibinabatay iyon sa kung paano nagbabago ang mga bagay-bagay.
Para sa kanya, ang pagsasagawa ng gawain ay tulad ng pag-aakma ng gamot sa karamdaman. Habang ginagawa ang kanyang gawain, siya ay nagmamasid at ipinagpapatuloy niya ang kanyang gawain ayon sa kanyang mga namasdan. Sa bawat yugto ng kanyang gawain, may kakayahan ang Diyos na ipakita ang kanyang sapat na karunungan at kakayahan. Ipinapakita niya ang kanyang saganang karunungan at autoridad ayon sa gawain ng anumang partikular na kapanahunan at tinutulutan ang lahat ng taong iyon na kanyang ibinalik sa kapanahunang iyon upang makita ang kanyang buong disposisyon. Tinutustusan niya ang mga pangangailangan ng mga tao alinsunod sa gawaing kailangang gawin sa bawat kapanahunan. Ginagawa ang anumang gawaing dapat niyang gawin. Tinutustusan niya ang mga pangangailangan ng mga tao batay sa antas na nagawa silang tiwali ni Satanas. Katulad ito ng paraan ng unang likhain ni Jehovah sina Adan at Eva kung paano niya iyon ginawa upang maipakita nila ang Diyos sa ibabaw ng lupa at upang makapagbahagi sila ng patotoo sa mga nilikha. Gayunman, nagkasala si Eva matapos tuksohin ng ahas at gayon din ang ginawa ni Adan. Sa halamanan, pareho nilang kinain ang bunga ng puno ng kaalaman tungkol sa mabuti at masama. Sa gayon, nagkaroon ng karagdagang gawain si Jehovah na isasagawa sa kanila. Nang makita ang kanilang kahubaran, tinakpan niya ang kanilang katawan ng damit na yari sa mga balat ng hayop. Pagkatapos nito, sinabi niya kay Adan, "Sapagkat iyong dininig ang tinig ng iyong asawa at kumain ka ng bunga ng punong kahoy na aking iniutos sa iyo na sinabi, huwag kang kakain niyaon, sumpain ang lupa dahil sa iyo, hanggang sa ikaw ay mauwi sa lupa, sapagkat diyan ka kinuha, sapagkat ikaw ay alabok at sa alabok ka uuwi." Sinabi niya sa babae, "Pararamihin kong lubha ang iyong kalumbayan at ang iyong paglilihi. Manganganak kang may kahirapan.
At ang iyong pagnanais ay magiging sa iyong asawa at siya ang mamamahala sa iyo. Mula noon, pinalayas niya sila mula sa halamanan ng Eden at hinayaan silang mamuhay sa labas nito tulad ng pamumuhay ngayon ng makabagong tao sa ibabaw ng lupa. Nang likhain ng Diyos ang tao sa pinakasimula, wala siyang planong hayaan ang tao na tuksuhin ng ahas matapos siyang likhain at pagkatapos ay isumpa ang tao at ang ahas. Wala talaga siyang ganitong plano. Ganoon lamang talaga ang nangyari na nagbigay sa kanya ng bagong gawaing gagawin sa kanyang mga nilikha. Matapos maisagawa ni Jehovah ang gawaing ito kina Adan at Eva sa ibabaw ng lupa, patuloy na umunlad ang sangkatauhan sa loob ng ilang libong taon hanggang sa nakita ni Jehovah na mabigat ang kasamaan ng tao sa lupa at ang buong haka ng mga pag-iisip ng kanilang puso ay pawang masama lamang na parati. At nagsisi si Jehovah na kanyang nilalang ang tao sa lupa at nalumbay sa kanyang puso. Datapwat si Noe ay nakasumpong ng biyaya sa mga mata ni Jehovah. Sa panahong ito, nagkaroon ng mas maraming bagong gawaing gagawin si Jehovah, sapagkat ang sangkatauhan na kanyang nilikha ay naging masyadong makasalanan matapos tuksuhin ng ahas. Dahil sa sitwasyong ito, sa buong sangkatauhan, piniling kaawaan ni Jehovah ang pamilya ni Noe at pagkatapos ay isinagawa niya ang kanyang gawaing wasakin ang mundo sa pamamagitan ng isang baha. Patuloy na umunlad ang sangkatauhan sa ganitong paraan hanggang sa araw na ito mismo na lalong nagiging tiwali at pagdating ng panahon na makarating ang pag-unlad ng tao sa rurok nito, mangangahulugan ito ng katapusan ng sangkatauhan.
Mula sa pinakasimula hanggang sa katapusan ng mundo, ganito na at lalaging ganito ang katotohanan sa loob ng kanyang gawain. Kapareho ito ng paraan kung paano igugrupo ang mga tao ayon sa kanilang uri. Malayo ito sa nangyari na bawat isang tao ay itinalaga noon pa man na mabilang sa isang tiyak na kategorya. Sa halip, lahat ay unti-unting iginugrupo lamang matapos sumailalim sa isang proseso ng pag-unlad. Sa katapusan, sino mang hindi madala sa ganap na kaligtasan ay ibabalik sa kanilang mga ninuno. Walang isa man sa gawain ng Diyos sa sangkatauhan ang naihanda na ng likhain ang mundo. Sa halip, ang pag-unlad ng mga bagay-bagay ang nagdulot sa Diyos na isagawa ang kanyang gawain sa sangkatauhan sa paisa-isang hakbang at sa mas makatotohanan at praktikal na paraan. Halimbawa, hindi nilikha ng Diyos na si Jehovah ang ahas upang tuksuhin ang babae. Hindi iyon ang partikular niyang plano, ni hindi iyon isang bagay na sadya niyang itinalaga. Masasabi ng isang tao na isang pangyayari ito na hindi inaasahan. Sa gayon, ito ang dahilan kaya pinalayas ni Jehovah sina Adan at Eva mula sa halamanan ng Eden at isinumpa na hindi na siya muling lilikha ng tao kailanman. Gayunman, natutuklasan lamang ng mga tao ang karunungan ng Diyos ayon sa pundasyong ito. Katulad lamang ito ng sinabi ko kanina. Ginagamit ko ang aking karunungan batay sa mga pakana ni Satanas. Paano man tumitindi ang katiwalian ng sangkatauhan o paano sila tinutukso ng ahas, mayroon pa ring karunungan si Jehovah. Sa gayon, naging abala na siya sa bagong gawain mula nang likhain niya ang mundo at wala sa mga hakbang ng gawaing ito ang naulit kailanman.
Patuloy na ginagawa ni Satanas ang kanyang mga pakana. Palagi nang ginagawang tiwali ni Satanas ang sangkatauhan at walang tigil na isinasagawa ng Diyos na si Jehovah ang kanyang matalinong gawain. Hindi siya nabigo kailanman, ni hindi siya tumigil sa paggawa kailanman mula nang likhain ang mundo. Matapos magawang tiwali ni Satanas ang sangkatauhan, patuloy na siyang gumagawa sa kanila upang talunin ito, ang kaaway na pinagmulan ng kanilang katiwalian. Ang labanang ito ay nanalanta na sa simula pa lamang at magpapatuloy hanggang sa katapusan ng mundo. Sa paggawa ng lahat ng gawaing ito, hindi lamang tinulutan ng Diyos na si Jehovah ang mga tao na nagawang tiwali ni Satanas na matanggap ang kanyang dakilang pagliligtas, kundi tinulutan din silang makita ang kanyang karunungan, pagiging makapangyarihan sa lahat at autoridad. Bukod dito, sa huli, hahayaan niyang makita nila ang kanyang matuwid na disposisyon na pinarurusahan ang masasama at ginagantimpalaan ang mabubuti. Nilabanan na niya si Satanas hanggang sa araw na ito at hindi siya natalo kailanman. Ito ay dahil siya ay isang matalinong Diyos at ginagamit niya ang kanyang karunungan batay sa mga pakana ni Satanas. Sa makatuwid, hindi lamang ginagawa ng Diyos ang lahat ng nasa langit na magpasakop sa kanyang autoridad, kundi napanatili rin niya ang lahat ng nasa ibabaw ng lupa sa kanyang paanan at, partikular na, isinasailalim niya ang masasama na nanghihimasok at nanggugulo sa sangkatauhan sa kanyang pagkastigo. Ang mga resulta ng lahat ng gawaing ito ay nakamtan dahil sa kanyang karunungan. Hindi niya naipakita kailanman ang kanyang karunungan bago umiral ang sangkatauhan, sapagkat wala siyang mga kaaway sa langit, sa ibabaw ng lupa o saan man sa buong sansinukob, at walang mga puwersa ng kadiliman na nanghihimasok sa anuman sa kalikasan.
Matapos siyang ipagkanulo ng arkanghel, nilikha niya ang sangkatauhan sa ibabaw ng lupa at dahil sa sangkatauhan, kaya niya pormal na sinimulan ang kanyang 1,000 taong pakikidigma kay Satanas ang arkanghel, isang digmaang lalong umiigting sa bawat sumunod na yugto. Naroon ang kanyang pagiging makapangyarihan sa lahat at karunungan sa bawat isa sa mga yugtong ito. Saka lamang nasaksihan ng lahat ng nasa langit at nasa ibabaw ng lupa ang karunungan, pagiging makapangyarihan sa lahat at lalo na ang realidad ng Diyos. Isinasagawa pa rin niya ang gawain sa ganito ring makatotohanang paraan hanggang sa araw na ito. Dagdag pa rito, habang isinasagawa niya ang kanyang gawain, ipinapakita rin niya ang kanyang karunungan at pagiging makapangyarihan sa lahat. Tinutulutan niya kayong makita ang katotohanan sa loob ng bawat yugto ng gawain. Makita kung paano talaga ipaliwanag ang pagiging makapangyarihan sa lahat ng Diyos at bukod dito, makita ang isang tiyak na paliwanag tungkol sa realidad ng Diyos.